Ang kalbaryong haharapin ng mga estudyante pagpasok sa ibang probinsya, may ilang estudyante na tumatawid ng ilog at kilo-kilometro ang nilalakad para lang makapag-aral.
President Ferdinand Marcos Jr. admits the Philippine education system has failed Filipino children.
Pero habang hindi pa nasosolusyonan ang mga ito, hindi natitinag ang determinasyon ng maraming estudyante at guro sa ngalan ng edukasyon.
Sa ating mga estudyante, marahil umiikot ang salitang libro, paaralan, lapis, kaalaman. Ngunit para sa mga batang hindi nakakapag-aral, ano kaya ang tumatakbo sa kanilang isipan? Ito ang dokumentaryong inihahandog ng EduKabataan Productions mula dito sa FEU Roosevelt, Cainta. Isang lugar ang matatagpuan sa dulong bayan ng San Mateo, Rizal, na tila mabagal ang pag-unlad kung ikukumpara sa mga karatig bayan. Isang liblib na komunidad na may 900 pamilya ang naninirahan. At sa ilang minutong paglalakbay, amin nang narating ang arko ng Sitio Ibayo. Halos ilang kilometro ang kanilang lalakarin upang makarating sa bayan kung nasaan ang paaralan. Sa kabila ng kawalan ng akses sa paaralan sa kanilang lugar, may ilang bata kaming nakapanayam na pursigidong gumagawa ng paraan upang makapag-aral. Isa si Sandra sa mga mag-aaral ng Dulong Bayan Elementary School na dito naninirahan sa Sitio Ibayo. Anong grade mo na?
5 po.
Pagpapasok ka, anong oras ka umaalis dito?
Mga 5:20 po.
May naghahatid sa'yo?
Opo.
Pag uuwi?
Naglalakad na lang.
Lalakad ka, hindi ka nagta-tricycle? O simula Dulong Bayan? Pero may mga kasabay ka naman pauwi.
Opo.
Ilan kayo?
Minsan po marami po kami.
Marami palang nakakapag-aral na mga bata na dito nakatira.
Opo.
Sandra, di ba grade 5 ka na? Naabutan mo na wala pang tulay dito?
Opo.
Paano ka pumapasok nun sa school?
Hinahatid po kami rin po ni Papa. Nandun po nasa kabilang ilog po yung motor niya.
Tapos, paano kayo tumatawid ng ilog?
Sakay po ng bangka.
Bangka. Pag may bangka, nalilate ka ba sa school?
Minsan.
Kasi matagal umandar yung bangka.
Hindi po, marami pong pumipila.
Ah, pinupuno muna yung bangka bago umalis.
Opo.
Tapos, tsaka ka ihahatid ni Papa mo gamit yung motor sa kabila.
Bale, paano pag dito sa bahay niyo, pag bumabagyo, umuulan, ganun, binabaha ba kayo dito?
Pag malakas na malakas po.
Pero may isang beses na ba na binaha kayo dito, inabot yung bahay niyo?
Opo.
Paano yung mga gamit mo noon sa pang-school? Nasalba mo ba? Nakuha mo ba?
Hindi na.
Hindi.
Nakapanayam din namin ang ina ni Sandra na nagbahagi ng kwento kung papaano ang buhay ng mga bata noong pumapasok pa sila sa eskwelahan gamit ang bangka.
Pag malaki ilog, pag malakas ulan, hindi makakapasok. Pero pinipilit nila. Talagang gumagawa sila ng paraan na papasok sila.
Dati po, di ba, sabi po ni Sandra kanina, bangka lang po yung ginagamit nila papasok.
Mm.
Hinahatid niyo po sila.
Oo, pag bangka, naghahatid talaga kami. Kasi tumataob yan eh.
Ah, talaga po.
Oo, tumataob yan.
May ano na po ba?
May history na yan. Marami na history yan.
Sinusugal niyo pa rin na itawid sila.
Mm. Eh, sayang kasi naman kung hindi sila makakapasok. Hanggat kaya. Gagawa ng paraan. Sabi ko nga, magtapos sila ng pag-aaral eh, para makaalis sila dito.
Hmm.
Ang hirap ng buhay dito.
Dati pala, nung wala pa yung tulay at bangka pa lang ang ginagamit ng mga residente dito, hanggang dun yung tubig ng ilog sa binabayaran ng mga tumatawid. Tuwing umuulan at bumabagyo naman, umaabot ang level ng tubig hanggang dito sa aking kinatatayuan at lubog pa tong tindahan ni nanay. Dahilan kung bakit nasisira ang tulay. Kaya napagdesisyonan ng mga residente dito na magbayad ng 3 piso para sa mga tatawid sa tulay upang taon-taon muling maipatayo ito. Dahil sa init ng panahon ngayon, umaabot hanggang tuhod na lang ang level ng tubig. Katulad ni Sandra, isa rin si John Ray sa mga batang nakakapag-aral sa bayan.
Magandang umaga po.
Ngunit ngayon, nahinto na muna siya sa pagpasok.
Hindi ka pumapasok sa school kasi.
May pilay po.
Bakit ka napilay?
Nahulog po.
Saan?
Ano po?
Sa puno.
Ayon sa ina ni John Ray, hindi daw muna nila pinapapasok ang bata sa paaralan dahil namamaga at sumasakit ang kamay niya kapag nagsusulat. Ngunit sa kabila nito, may pag-asa pa rin na pinanghahawakan si John Ray sa muli niyang pagbalik sa paaralan.
Namimiss mo na ba mag-school?
Opo.
Mahirap pag pumapasok ka sa school.
Hindi po.
Hindi ka nahihirapan. Bakit?
Wala po.
Masaya naman.
Opo.
Pagaling ka na ha. Balik ka na sa school.
Sa aming muling pagbalik sa Sitio Ibayo, sinalubong kami ng matatamis na ngiti ng mga batang tila napansin ng aming grupo nang una kaming nagpunta sa kanilang lugar. Nakakapawi ng pagod, sa kabila ng tirik at nakakapasong init ng araw. Karapatan ng bawat bata ang makapag-aral, makapaglaro at mabuhay bilang bata. Dahil minsan lang sila maging mga musmos na anghel na naghahangad ng kasiyahan at kalayaan. Ngunit para kay Charis, kakambal ng responsibilidad niya bilang mag-aaral ang pagiging panganay sa magkakapatid.
Hinahatid ba kayo ni Papa mo?
Hindi po. Hinatid po kami ng asawa ng tita ko po.
Paano yan? Kapag syempre magpapalit na yung panahon, magiging tag-ulan na, babagyo na. Paano pag may pasok kayo sa school, tas malakas yung ulan?
Hindi po kami pinapasok. Malakas po yung minsan po umiilab yung ilog.
Ate Charis, may mga nagiging problema ka ba sa school, sa pag-aaral mo, sa grades mo?
Wala naman po masyado.
Sa bahay?
Meron po.
Ano-ano yung mga nararanasan mong problema?
Marami po sa akin iniiwan na gawain kasi panganay po ako.
Hindi naman ba yun nakakaapekto sa pag-aaral mo?
Hindi po. Kasi po, ginagawa ko naman po ng paraan.
Jeepney driver ang trabaho at pangunahing pinagkukunan ng pangtustos sa pamilya ng ama ni Charis. Naibahagi niya sa amin na minsan hindi siya nakakapasok sa paaralan sa dahilang kulang ang kinikita ng kanyang ama sa pamamasada. Sa makatuwid, hindi pala ang hirap sa pagpasok sa paaralan o lakas ng rumaragasang tubig ng ilog ang bubuwag sa pangarap ni Charis, kundi ang minsang hindi sapat na sukli ng kanyang ama sa pamamasada. Gayunpaman, para sa batang may mataas na pangarap, patuloy pa rin ang andar ng buhay. Tila nakasukbit na sa balikat nating mga estudyante ang mga salitang pagod at hirap, makamit lang ang hinahangad na pangarap. Kung ikukumpara sa mga mag-aaral ng Sitio Ibayo, napakalayo ng ginhawa na ating nararanasan, na kung minsan ay hindi pa sapat para sa atin kung ano ang meron tayo. Sa kabila ng mga balakid na kanilang kinakaharap, matayog pa rin ang lipad ng pangarap ng mga kabataang maging pag-asa sana ng ating bayan.
Bilang mga guro sa hinaharap, ang determinasyon ng mga mag-aaral na ito ang nagliliyab sa aming pagnanasang magpursige sa pag-aaral at makapagtapos, upang maitawid sa magandang edukasyon at maginhawang buhay ang mga batang katulad nila. At para kila Sandra, John Ray at Charis, ang pag-aaral ay bahagi na ng kanilang buhay, katulad na lamang ng araw-araw nilang pagtawid sa tulay. Ngunit, paano na nga ba maaabot ang mga pangarap kung ang nagsisilbing magtatawid sa kanila sa maginhawang buhay ay ang hirap ng pakikipagsapalaran ng mga katulad nilang hikahos?